Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa kakatapos lang na UAAP Finals Game 3 sa pagitan ng La Salle at ng UP. So panalo ang La Salle, mga bay, ano, sa Game 3 sa score na 73-69. Sobrang ganda ng laro, sobrang close fight. May chance pa sanang maka-tie yung UP into overtime kung natuloy yung steal nila sa final seconds ng laro. Pero hindi na nagawa ng maayos. Sayang na sayang yung play na yon, steal na sana yon, pero nakuha ni Quiambao pa rin yung bola ng La Salle at na-foul siya. So nanguna para sa La Salle, mga bay, si Kevin Quiambao with 24 points at si Ivan Nelle naman with 12 points, habang si Policarpio with 8 points at si Nonoy with 8 points. Samantalang si Michael Phillips naman, guys, meron siyang 5 points at si Macalalag 5, Escandor 4, Austria 3. Ito si Austria ngayon, medyo hindi siya pumutok compare dun sa game 2 ng La Salle kung saan tinambakan nila yung UP. So, tatandaan natin dito sa series na to, down yung La Salle, 0-1 dito sa best of 3 ng finals ng UAAP. Tinambakan sila sa game 1 ng UP, pero bumawi sila sa game 2, yung UP naman yung tinambakan nila. And ngayong game 3 naman, sobrang dikit ng laban, hindi tambak. What a way to end the series, mga bay, ng UAAP Finals. Okay? Samantala, nanguna naman sa UP, si Diouf with 21 points, Lebron Lopez with 12, Alarcon with 10, Cagulangan with 8, Felicilda with 5, at CJ Cansino with 5. So, first championship din to, mga bay, no, ni Topex Robinson para sa La Salle sa rookie year niya. Maganda to para sa La Salle, rookie coach nila, si Topex Robinson, nakuha agad yung kampyonato. So matagal-tagal din hindi nakakuha ng kampyonato yung La Salle, guys, ano? I think 2017 pa sila nang huling makapasok dito sa finals. So sobrang gigil talaga sila ngayon na makakuha ng kampyonato. And going in this finals, guys, underdog yung La Salle kontra sa UP dahil nga sa regular season number 1 yung UP, almost undefeated sila. And ang lakas din ng lineup ng UP ngayon. Okay, dahil sa mga additions nila, nila Lebron Lopez, Diouf, so good way to end para sa La Salle, especially sa mga graduating players sila. So yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.